Bakit nga ba mas malala ang traffic kapag ka may enforcer? Carl nga pala to at sa video na to, susubukan nating sagutin ang misteryo na yan. Okay, ito yung sagot ng karamihan. Ang sabi nila, kaya nga enforcer kasi nag-e-enforce ng traffic. Yun yung sabi nila, kaya traffic enforcer. Sabi naman ng iba, kaya nagkaka-traffic kapag ka may traffic enforcer dahil nangungotong lang daw yung iba. Tapos pansinin nyo daw kapag ka Pasko, naglalabasan yung mga traffic enforcer at bawat kanto may traffic enforcer kasi nag-iipon daw sila ng pangregalo at pang Noche Buena kasi malapit na nga yung Pasko. Generally, hindi maganda yung tingin natin sa mga traffic enforcers. At kapag traffic, sila yung main character na sinisisi natin palagi. Pero unahin ko muna yung depensa at respeto na dapat din nating ibigay sa mga enforcer. Ito naman yung depensa ko sa side nila. Para sa akin, di dapat natin sinisisi sa mga traffic enforcer kung bakit traffic dahil nagtatrabaho lang din naman sila. Pwedeng kapareho mo rin sila, may mga anak silang binubuhay at meron din silang mga pamilya. Alam niyo yung pakiramdam na mainit na sa gitna ng kalsada, kumukumpas-kumpas sila doon, paikot-ikot sila doon. Ang risk nila yung buhay nila na masagasaan ng mga kamoteng driver at nagtatrabaho sila kahit sobrang init ng eight hours a day. Kapag maulan at kailangan ng traffic enforcer, nandun pa rin sila nakakapote. Sabihin na natin na sila nga ang dahilan ng traffic paminsan-minsan. Pero ang gusto lang naman nila ay maging maayos ang daloy ng trapiko. Isipin nyo na lang kung wala sila, edi ang gulo-gulo na. At yun din naman yung utos sa kanila ng mga higher-ups nila. Okay, ito sagutin na natin, bakit nga ba nagta-traffic kapag ka may traffic enforcer? Ito sa opinion ko lang to, sa speculation ko lang to. Kung meron din kayong mga sagot o teorya kung bakit nagta-traffic kapag ka may traffic enforcer, comment down below. Ito yung number one na theory ko. Inuubos nila yung sasakyan bago sila mag-stop and go. May dumadaang sasakyan. Hihintay muna nilang maputol yon o magka-gap bago sila magka- magpa-stop. Minsan wala silang sinusunod na timer, hindi nila inoorasan. Basta tinitignan lang nila pag naubos na yung mga sasakyan at nagkaroon na ng konting gap, dun sila nag-stop o dun sila nagpapago kapag kaubos na yung mga sasakyan. Wala silang timer na sinusunod. Number two, mga pasaway na motorista. So kapag nakikita nila yung traffic enforcer na nandun sa gitna at isa lang yung traffic enforcer, minsan kasi isa lang yung traffic enforcer, minsan dalawa yung traffic enforcer, isang tagahuli at isang nagta-traffic. So kapag ka walang tagahuli, nagta-traffic lang yung traffic enforcer, humahanap pa rin sila ng paraan para makalusot dun sa traffic enforcer na yun kasi hindi naman sila mahuhuli. Pag hinuli sila ng traffic enforcer, lalo magta-traffic, hindi sila pwedeng hulihin dahil isa lang yung traffic enforcer dun sa lugar na yon. So yun yung isa ko nakikita yung mga makukulit na motorista. Number three na nakikita ko, band-aid solution ang mga traffic enforcers. Temporary lang sila na solusyon. Para sa opinion ko, nakikita kong solusyon talaga, yung long-term solution sa mga bagay na to, sa traffic, ay yung maglagay sila ng mga stoplight talaga sa mga kanto o dapat clear yung road signs, pati yung mga pintura sa kalsada. Malinaw yung traffic signs, palaging gumagana yung mga ilaw. Yung sa sobrang naiintindihan nila yung mga traffic signs, yung mga traffic lights, kung saan liliko, kung ano yung diskarte, kapag ka naiintindihan nyo ng mga motorista, kahit walang traffic enforcer, okay na si Sistema yon. Sa opinion ko, kailangan ng malinaw na instruction na maintindihan kaagad ng motorista na nakasetup na doon kahit walang enforcer, masusunod nila. Ito pa yung solusyon na sa tingin ko pwede rin gumana. Doon sa mga kalsada o intersection na hindi masyadong kailangan na enforcer, sa tingin ko dapat nasa gilid lang yung mga enforcer, nandun lang sa kanto. Meron kasi ako nakitang ganito, nandun lang sa gilid yung mga enforcer no sa intersection. Hinahayaan nilang dumiskarte yung mga motorista, yung mga sasakyan. Kahit makikita mo na sobrang gulo ng mga sasakyan, meron silang diskarte at may way sila para lumusot dun sa intersection, lumusot dun sa traffic. So mas mabilis kasi walang stop and go, mabilis lang silang lumulusot dun sa traffic. Meron tayong example footage na nagpapakita niyan, papakita ko sa inyo. So kung makikita nyo, sobrang gulo ng intersection, pero yung flow niya maganda. Walang stop and go, pero yung intersection, uh, maayos pa rin yung daloy ng traffic kasi meron naman talagang diskarte yung mga nagda-drive. Hindi mo sila kailangan i-micromanage. Tamang rules at instruction lang sa kalsada yung nakikita ko para sumunod talaga sila. Yung enforcer na nasa gilid, nakabantay lang yun kung magkagulo yung mga sasakyan. Kapag ka nagkagulo na yung mga sasakyan, dun lang papagitna yung mga enforcer. Yun yung nakikita ko na okay na solusyon kaysa lagyan ng maraming enforcer, maraming tagahuli, yung mga kalsada bawat kanto. Masosolve ba completely ang traffic dito sa Pilipinas? Hindi natin alam. Pero hayaan na natin na ang mga eksperto ang magdesisyon sa mga bagay na yan. Gawin na lang natin yung mga kaya natin para hindi maging perwisyo sa daan at matuto tayo magrespetuhan anumang uri ang dala mong sasakyan. Please share this video at i-comment mo yung feedback mo below. Maraming maraming salamat sa panonood.